Babe! Ano? Kita mo nang lalaba ako. Lambing-lambing tayo, babe. What? Ano ba? Anong lambing-lambing? Sige na, babe. Babe. Sige na. Super katina ng katawan ko, babe. Oh, no! Ah, wala akong pakialam. Wala akong pakialam kung pa kahit kumati pa yung katawan mo.
Babe. Ayaw mo? Ayaw mo talaga? Sige. Kapitbahay na lang ako. Bahala ka, babe. Kapitbahay na lang ako.
Eh di doon ka na sa kapitbahay mo. Doon ka na sa kapitbahay natin. Doon ka na magpakati.
Oh, no! Tingnan natin <laughs> kung may kapitbahay kang kakati sa'yo. <laughs> Kapitbahay pala, ha? Pwes, uunahan na kita.
Wala na. Wala na. Ah, yes! Lambing-lambing na tayo!